Okay guys, ngayon magbibigay tayo ng vitamin B complex. So kailangan na kailangan yan guys sa bagong walay. So una, pag nag-inject, safety first po talaga dahil hindi nakokontrol ang lakas ng inahin. Maaari kang mapilayan at pabilisan. So tingnan nyo guys kung paano ako mag-inject. Safety first. Oh, see? So ganun lang guys. Kailangan alam mo yung galaw ng inahin para hindi po kayo mapilayan or anuman. So okay lang kahit dumugo guys kapag sa inahin. Dahil yan po ay part na ng pag inject. Basta ang importante dyan na ipasok mo po yung vitamins lahat. So sa kabila, medyo hindi ko pala nakunan guys. Pero nag-inject na rin po ako niyan. Yan, ito. 10 ml pa rin. So pag bagong walay guys, 10 ml nyo na para alam nyo naman ang inahin kapag bagong walay, stress na stress po yan at saka yung biik. Kaya kailangan nila ng prevention para hindi basta-basta kakapitan ng sakit dahil ang laki ng kawalan ng resistensya yung stress. Kahit sa tao, di ba? So kailangan ng vitamins at para iwas paglulugon. Pansin nyo, naglulugon yung bagong walay na inahin nyo kasi nga weak po sila. Yun, nakapag-inject na po ako doon sa isa. Hindi ko lang na-videohan pala guys. Yan. So, yan. So, yun. Hindi nyo nakita. <laughs> Sayang. Ngayon guys, mag-inject din tayo sa biik. Ganon din yun. Stress din yung mga biik. Yan na po sila yung bagong walay na inahin. So, nag-inject muna ako ng vitamins guys. Tapos bukas ko yan pupurgahin. So, sinabay ko na lahat. Yan, sinabay ko na. So, ina-adjust ko lang yung pagbibigay. Pero, meron tayong guide. Guide lang po yun. Pero ina-adjust natin depende sa sitwasyon. Yan. So, sa biik guys, tingnan nyo kung mag-inject ako. Yung hindi nadugo. Sa liig pa yan guys ha. Sa liig nakokontrol ko kasi. Kaya, yan, parang hindi nadudugo yung pag-inject natin. Pero sa inahin kasi ang hirap i-control kaya nagdudugo po talaga. So part na pag-i-inject yun. Pero sa biik, ayan, ulitin natin guys ha, walang dugo. Yan. Dami lang gasgas, nag-aaway eh. Oh, see, bagalan pa natin, tagalan natin yan oh. Oh, hindi talaga nadugo yan guys. Pero minsan pag may nadugo, okay lang po yan. Natural lang din po. Mas importante na ipasok yung vitamins or ano man, yung gamot. Yan. So yun po. Anti-stress po yan. Para po hindi basta-basta nagkakasakit. So alam naman natin, stress na stress sila parehas. Kaya kailangan natin ng prevention. So kailangan po natin lawakan yung kaalaman natin dito para iwas pagkalugi at siyempre para hindi ma-stress.